Hi guys! Welcome to my YouTube channel. And naglalaro ako dito ng escape running. So, ay! So guys, maraming ulo dito. Hindi naman ako natatakot kasi sanay na naman ako dito eh. So guys, punta na tayo sa isang level. Ay! Ay, namatay ako! So guys, balik ulit tayo. Sana maka-checkpoint tayo. Tayo daan. Ay! Namatay ulit. Dapat maabot natin yun. <clears throat> Gago! Gagi. Bawal magmura. Takot ako dun ah. Kakagulat naman. Tatlo sila. Tatlo sila. Saan tayo dadaan dito?
Putok! Shit! What the hell? What the hell, te? Uy!
Ay, namatay ulit. Sorry guys ha. Sorry guys kasi hindi ako nagsasabi talaga dito. Kasi hindi ko alam kung ano sasabihin ko. Basta maglalaro na ako. Tignan nyo na lang mamaya. Pag nasa level na ako.
So guys, dadaan lang, comment for ano na lang.
Mas
Sabihin ko lang sa inyo pag nasa checkpoint na ako. Hello guys! Dito na po kami sa, dito na ako sa, dito na pala ako sa checkpoint. Sige.
Kaya may video ko.
So, malapit na ako, malapit na ako. Yun. May ulo dito. Ay, my God, my God, my God, my God. My goodness, my goodness. Ay, Diyos ko.
Uy, takaw.
Dito na ako, dito na ako. May ulo pa dito eh.
Ay, naku, boy, buhay!
Tingin ko sa inyo. Ito tignan.
Ay.
Yun oh. Yun. Hala, kaki! 100! 100 points na ako. Tapos,